May bunga?
Oo, ang bunga pala.
Ano kayang bunga? Ano kayang ano to? Kahoy.
Tingnan natin.
Pine tree, di ba? Pine tree ba to?
Ba't hindi ah? Tingnan natin.
Baho.
Ha? Hindi ah. Parang ano? Parang menthol.
Hello, hello, hello. Tignan niyo mga bahay dito sa Israel. Mga lumang mga bahay-bahay.
Eh, bago oh. Ano?
Pero yun bago. May mga building-building na bago. Meron ding mga luma. Pero lahat yan under renovation na. Yun, luma din. Yan, luma. Doon, bago. Nandito kami ngayon sa kalsada. Ay, ano yan? Ay, hi. Labriot. God bless. Ayun. Kikita nyo yung mga naglalakad. Sila yung galing sa simbahan. Simbahan nila.
Sure.
Tingnan nyo. Naglakad si Mara.
Ito yung parang Innova, Maro.
Na?
Ito yung parang stand up Innova.
Hindi naman makita kung yung saka, yung upuan sa likod. Wala. Ba't walang upuan sa likod? Nakalayo kami. Naglakad-lakad.